Pang hinog na sa kanya.
Mangga ko talaga, guys. Mangga. Mangga yung mukha. Manggagamit. <laughs>
At least manggagamit, wag lang manggagamot.
Manggagamit, oh.
Manggagamot. Manggagamod.
Ano yan?
Manggagamod.
<laughs> Yung mangga, guys, oh.
Guys, alam niyo ba yung salitang manggagamod?
Hindi.
Di baling manggagamit, wag lang manggagamod.
Isang mukha ko talaga. <laughs> Grabe. Dati na.
Ako, malaki yung mukha ko dito.
Pero liit ng mukha mo eh. Tingnan mo, mas liit pa yung sayo. <laughs>
Dalawa. Hala, ganun kalaki yung mukha ko, guys. Kailangan dalawa? Wala, dalawa talaga.
Sabi na nakakatawa na siya.
<laughs> Kailangan dalawa yung mangga. Na-overman mo eh. Ah, half, half lang daw. Ganyan lang siya. Ganun na ba siya? Ta Asan ba?
Maliit man. <laughs> Eh, buti na lang hindi naging karabaw ang mangga <laughs> mukha natin.
<laughs> Hala?
Mangga karabaw.
Ang bastos. <laughs>
No, ang pangit.
Parang
Hmm? Pag ako mamatay guys, nandito ang mukha ko.
ang lamig. <laughs> Kaya pag wala kang ano.
Skeleton. Kaya nakita ninyo yung skeleton ko ngayon. <laughs> Hmm?
Bastos. Buhay pa pero pinapakita na itsura.
Mm.
And then,